Rito sa Morong, yung lumang munisipyo, ginawang museum na pambayan or Museong Pambayan ng Morong na makikita natin ang history ng Morong Rizal sa loob. Ayan, kaya sama ulit si Monjah, pasukin natin. Napakaganda ng pagkakayari. Ayan. Gusto nyo ba pasukin natin?
Eh, sige.
Sige. Ayun, sige, papasukin natin. <laughs> Pasukin natin. Sige.
<laughs> Sumagot na.
Teka lang. Ay, ang ganda ng pinto. Makikita rin rito ang kung kailan tinatag ang bayan ng Morong.
Itinatag ang bayan ng Morong noong fifteen seventy-eight at itama ninyo kung mali ako pero sa pagkakaintindi ko, Morong ang pangalan ng lalawigan rate. Naging Rizal lamang siya noong nineteen oh one.
Papasukin na namin yung loob ng Museong Pambayan ng Morong. Go! Wow!
Wow.
Ay, kami pala yung kita.
In. <laughs>
Ulit, ulit, ulit. Take two.
Para sa ulit.
Papasukin na namin yung Museong Pambayan ng Morong.
Yeah.
Ayan.
Wow.
Wow. Quality. Quality. Ayan, mga office rate ng sa munisipyo yan.
Oo.
Ginawang mga, siguro gagawing gallery. Tapos itong hagdaran na ito, di ba? Gawa sa kahoy yan. Di ba rito ko nagdeburate yan eh.
Oo. <laughs>
Yung, yung pagbaba rito, ayan. Ayan baba.
Etin ako nun, etin.
Nung eighteen sa Janine ba yan? Minsan may ano rito. May tumatakbo yun.
Ayun.
Ayun, may tumatakbo.
<laughs> Ayun, may tumatakbo. Oo nga yung sinasabi nila, ano, may tumatakbong bata dito sa may... Naririnig niyo ba yun?
Ayan.
Hindi, may tumatakbo.
At umakyat na ulit kami sa kalahating palapag, tapos kami nag-register muna. Siyempre susulat ang pangalan namin, tapos yung lugar kung saan kami nakatira. Ilalagay namin Morong, siyempre baka maka-discount.
Rito sa Morong. Nasa taas na tayo ng Museong Pambayan ng Morong. Ito yung terrace na nakikita natin sa baba kanina.
Ah, ito.
Ayun, oh, kita yung plaza. Diba?
Dito yung winagayway ni Emil.
Emil, ano?
<laughs> Emilio Aguinaldo. Hindi pala, hindi sa Cavite pala eh. Dito yung winagayway ni, ano, Emil.
Ni Emil Yu. Chinese kasi yun. Si Emil Yu, nagwagayo ng ano rito.
Ah, <laughs> Emilio.
<laughs> Bandila. Ayan. Eh, pero nasa terrace tayo. Ayan.
Ah,
Marami rin nanonood ng basketball rito. Sa pagka merong liga, lalo pagka oo, pinaka-safe yan sa digmaang pangliga.
ah. Ito yung pinakang safe. Liban na lang kung pinana ka bigla.
<laughs> Upload kaya natin ito.
<laughs> Hindi, joke lang.
<laughs> Yan.
Walang ganon.
Mabait ang mga taga-Morong.
Ah, totoo.
Tapos mayroon kami nakita rito.
Fossil.
Fossil. Ngayon lang ito.
Ah, kakalapag pa lang galing sa ibang museum.
Yeah.
Dinala dito.
Kaya lang. Lapitan natin. Fossil. <laughs>
<laughs> Ah,
Yan ang fossil. Bagong fossil sa Museong Pambayan ng Morong. Kaya pasukin na natin yung museum. Nag-register kami. Uh, fifty pesos yung bayad kapag bisita.
sa regular, oh.
Pag regular. Pero kapag naka-dreadlocks, one fifty.
Ah, kaya huwag kayong pupunta pag nakadress lang kasi.
<laughs> Oo.
Hindi, joke lang.
Kaya tara, pasukin na natin. Maganda kasi na i-preserve nila itong glass, ano, glass door na binuo pa ng sixteen seventy-six.
Hmm. <laughs> sixteen seventy-six.
Sabi nila, parina kayo.
Ayan.
Ayan ang ibig sabihin. Parina kayo.
Ibig sabihin ng parin na kayo, kaya pumarine.
Hindi lang. Hindi naman to sa amin.
<laughs> Hindi naman ito sa amin.
<laughs> Pililla Divisoria, Rita.
Quality Japan eh. Si Ray Trangco may-ari.
Hindi ko alam kung totoong ganito kalaki yung jeep ng araw. O ba? Tapos, Pililla Divisoria.
Oo, ganyan, ganyan kalaki.
Biyaheng Pililla Divisoria. Hindi ko alam kung ba't nasa Morong. Baka tumirik sa Morong.
Sa Morong na ano, uling biyahe niya.
Inabutan ng tirik, nauubusan ng gas sa Morong.
Oo. Hindi kasi nung paparating yung mga hapon, di ba pinasabog yung tulay para di makuha ng hapon. <laughs>
Yung jeep na stranded sa kabila.
Stranded. Tas dito na nabulok. Ayan. Ayan. Ilagay rito sa museum.
Naman buko yan, di ba kita yun?
At pwede palang pasukin itong jeep o bus na ito. Ating pasukin, tara.
May payphone.
Yeah.
O P L D T ba yan?
Five cents lang dati ang tawag rin. Ewan ko ngayon.
Ngayon, ano, three fifty.
X L. <laughs> Hindi pala.
W t-shirt available. Kaso wala.
T-shirt pala eh.
Wala pang
Ayan, maraming painting.
ito,
Beatles.
Mockingbird sa
Ah, ang Mockingbirds pala. Oh, quality yan eh.
ano ba ito?
Ayan, oh, sila, sila Kabalot.
Sino yan? Ah, oo, tatay ni Bunny.
Ayan, oh, tatay ni Bunny.
Ayun, si Bayani S.
Ayan, oh, ayun, ayun.
Francisco. Ayan. Talagang Beatles.
Sila yung ano, Rolling Stone ng Morong.
Ah, Rolling Stone ng Morong.
Oh, rock and roll talaga nung araw.
Mockingbird.
Sila yung mga kauna-unahang ano yata rito, rock and rolls.
Hmm. Kaya,
Yung sumunod na yung mga Deep Stone Band, ah, mga Santiago naman.
Jamestown Band din yung mga Santiago naman.
Ganito yung ano, upuan nung araw ng driver.
<laughs> Kapigil.
Kasi hindi, hindi pa nila alam yung straight ano eh. Sit straight. Narito yung ano, narito yung preno. <laughs> Oh, pedalan pala.
Papidal. Narin pidalan.
<laughs> Hindi pala preno.
Rito sa Morong. Nasa museum pa rin tayo. Ah, andito yung sinaunang dressing room. Buksan natin. <laughs> Hindi pala.
Wala. <laughs> Wala.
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 <laughs> Mali. Cut, cut natin yung cut natin. Rito sa Morong, sa museum pa rin, merong isang gallery ng mga agricultural tools kasi agricultural na lugar ang Morong Rizal.
Hmm.
Pwede mangisda, pwede magsaka kasi maraming palayan. Kung nakikita niyo itong malaking lambat na ito, nakahuli yan ng ano, yung balyena ni Noah.
Hmm. <laughs> Bolya na ni Noah.
<laughs> Iba ba?
Sar akala yung saranggola. Di ba yung saranggola?
Ayan.
Bulador. Ito ah.
Ayan. Ano yan?
Ito yung ano, pang yung mga nag-aararo.
Hmm.
Yung sa nilalagay sa kalabaw, ayan, sa kalabaw.
Kalabaw. Oh, ito.
Diyan ninano yung kalabaw na ang pangalan ay Thunderport.
<laughs> Ayun yung ba?
<laughs> Oh, ni Don Emilio.
<laughs> Ay, ah, ang tawag rito ay
Tuyor.
suyor. O, suyor.
Mm.
Suyor kasi Morong.
Mm.
Ayan siya. Ah. Tapos, ano pang meron?
Sagwan.
Sagwan. Ito yung pinampapadel rate sa ilog.
Ayan. Oo. Nung sumali ng prat si, ano, <laughs> Emilio.
Si Emily. <laughs> Tapos ito, ay, iwasang hawakan o hipuin. O, huwag natin hahawakan.
<laughs>
Muntik na. Mga kagamitan ng sapatero.
Yan. Uh,
Ito yung pangingisda.
ayan, uh,
Ito pa.
tigar.
Siyar. Siyar.
Tigar.
Sigar.
Oh, ayun na. Tas yun, bubo. Fish trap din yan.
Lab. Ayan ang sinaunang labubo.
<laughs>
Ayan ang nakasabit sa, ano, sa bag na mga.
Oo. Labubo. <laughs> Ayun ang sulo, ah. Kapag ka nangingisda sila ng madaling araw. Tapos ito naman kingke. Kingke, hilam. Bakol. Ah, bab. Yan yung ano, yung pagka yung nag-ano sila ng ng mga, ano yun, palay, ipa. Nagbabakol sila. And, eh, rate, ganun.
Pakita mo kung paano.
Dalawang kamay, masagwa pag isa. Kaya, dalawa kasi, uh, pagbabakol yun. Kaya pag yung mga nagbabakol, ang tawag doon, magbabakol.
Di ba? Bakulero.
Bakolero. <laughs> Pwede rin. Modernized. Oo. Bakolero, tama na.
Di ba talaga kung ma-upload natin ito?
<laughs> Yan, sa lakot. Sa lakot.
Ano, pangbayo.
Ito ay
Oh, lusong. Lusong. Mm.
yung pambayo ng
Uh, pag nagbabayuhan yung mga ano, taga-Morong. <laughs> Talagang hindi na ma-upload.
Rito sa Morong, rito pa rin sa museum, kasama ko pa rin si Monjah. Yan. Ito yung Pozo Artesiano. May tula pa riyan. Tapos makikita natin rito yung lumang poso na nasa plaza. Ayan. Pagka wala pang, kasi wala pang M O W A D noon na Morong Water District. Riyan naglalaba yung mga taga Morong, pila-pila, kumukuha ng tubig. Ang alam ko kahit may nawasan na noon, tapos bumabaha, walang supply ng tubig, ayan, meron pa rin. Nakakuha pa rin riyan. Kaya malaking tulong sa mga taga Morong yan. Ang Pozo Artesiano na nawala na. Tinanggal na ron sa kanto. Ginawang terminal.
<laughs> May kwento ito eh. Yung anak ni Kapansing, oh, si Kapansing, taga dyan sa plaza. Eh, sabi nung ano, nung bata, may dala kasi siyang timba. Eh, sintang, kung tawagin sa Morong. Ayan, sintang. Ayan, sintang ang tawag riyan. Pero, ayun na, kapag ka sila'y, ano, bobomba sa poso, tawag doon, titimba. Ayan. Kaya nung tinanong kung saan siya pupunta, ayan. Anak, eh, saan ka ba pupunta? Ay, titimba ho.
At kanina di ba sa plaza pinakita namin yung marker, yung may pamilya, yung replika ng tulay ng Morong. Kala nyo, nagtitrip kami. Totoo yan, tingnan ninyo.
Oh, ayun.
Oh, di ba may reflection, di kita. <laughs> Nagre-reflect, ayan. Yan ang tulay ng Morong nung araw. Di ba? Tapos may namimiwas pa yan.
Kahoy.
<laughs> Ito, tito. Mga ano, World War, ano, veteran. O baka World War fisherman lang sila. Hindi natin alam. Yan, o, di ba? Tapos, ayun ang simbahan ng Morong.
Ano ba?
Ah. Pupuntahan natin mamaya.
Yo.
Ah, may sinaunang restroom pa. May sinaunang restroom ayo. Ganyan kasosyal ang mga taga-Morong. seventeen hundreds, restroom na ang tawag.
Bayo. Oo. Rati, ano lang, may palikuran lang sa mga ano sa Maynila.
Karating bayan.
O restroom talaga kasi mga taga Morong unang natuto mag-English.
Ito restroom. Ayan. Ito pa. Ano yun?
Alin?
Unan.
Oo.
M S B. Morong So Beautiful.
Yo, M S B.
<laughs> M S B.
Sin- Sinaunang singer.
<laughs> Sewer. Ay, ano? Sewing machine. Sewing machine. Yan, yung unang set casino.
Ayan.
Casino. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi, casino. Yan. Anong tawag dyan? Parang kahadira ba yan?
Register. Muntik ko pang mabangga ang napakalaking banga.
Dito lumalabas si Unding.
Taga Morong.
Taga Morong yun. Unring nga. Unring. <laughs>
Ito, kusina. Ang tawag rito ay banggera. Banggera. Siguro yung mga lumang bahay may mga ganito pa rin. Yung ganyan ang itsura.
Pagbira ka. Laging ganyan ang puso.
Banggera. Uh, banggerahan. Yan. May mini ano, mini poso.
At meron rin palang Moronggenyong national artist, si Maestro Francisco Feliciano. Siya ay uh, conductor tsaka composer.
At makikita rin natin rito ang picture ni Thomas Claudio. Ayan siya, ang World War One veteran ng Morong Rizal. With his full name, Thomas Mateo Claudio.
Ang pogi pala ni Tomas Claudio.
Ay, oo. Morong na Morong itsura.
Uy,
Ayan. Rito sa Morong, sa ano pa rin, museum.
si
Narito tayo sa gallery na may mga picture ng mga nakaraang mayor. Tsaka present na rin. Yan. Kasi lahat ng naging mayor narito. Tingnan natin isa-isa. Meron ako nakikita mga kamukha ng ibang artista pero hindi na natin sasabihin kasi baka mabash. So ito, ang kampanang pamparal ng Morong, Morong High School Bell. Ayan. Saan dyan? Dito yung mga karugtong. Segue lang yun. Ito yung mga karugtong. Ayan. Ito na yung inabot ko si ano, si George Fernando. Ayan. Joseph Buenaventura, Mando San Juan, Doctor D, Olivia De Leon, at yung current Sidney Soriano. Ayan. At merong bali-balita rito na nakikita niyo ba itong center table na ito? Ayan yung, ayan, bilog na yun. Kapag gabi raw, nagme-meeting ang mga mayor rito.
Oo. Tara na.
Yan, rito sa Morong. Nasa museum pa rin. Merong lumang ano, organ.
Yan.
Yan, piano, organ. At mapapaunlakan tayo ni Monjah. Tutugtog si <laughs> If I Got You. <laughs> Tutugtog siya ng ano, If I Ain't Got You. <laughs>
Dito pa lang, nalibot na natin ang Morong.
Ang dami naming napuntahan. Sabi, napakanta kami ng ito ay tila museo sa museo. <laughs> Dinaliw. Basta yun. Basta yun. <laughs> Ayan, pasokin natin isa pang gallery. Hindi ko alam. Ah, may mapa ng Morong, men. <laughs> Ayan, oh. Kalero, Kanyogan, Lana, San Guillermo. Ayan, ang mapa ng Morong. Kung gusto nyo talaga matutunan ng history ng Morong Rizal, ah, lalo yung mga taga, ano, yung mga Moronggenyo talaga. Ayan, punta kayo rito sa museum. Libre lang naman. Hindi pala libre.
Pag nakapasok.
<laughs> Libre lang naman kapag, ano, pagka kayo hindi nakilala. <laughs> Pero pagka kayo nakita ng bantay, may bayar. Pero sulit rin naman kasi makik- makakilala niyo yung, malalaman yung history ng ano, ng lugar na tinitirhan natin.
Hmm.
Ayan na, oh. Ayan yung replika ng ng lumang munisipyo.
Lumang munisipyo.
Ayan yung Glorieta sa plaza. Ay, wala pang plaza, wala pa yung ring, di ba?
Hmm.
Lipat lang. Wala pang stage. Ayan ang replika ng, ayan.
Sinaunang puno. Ganda na. Bonsai.
Ayan yung pinagtatayuan ngayon ng ano, tinrahan ni Katali. <laughs> Yung punong iyan. Mamaya pupuntahan natin yung tindahan ni Katali. Ayan, tapos ayan yung tulay. Ayan. Kita niyo ba? Ilog. Ayan ang Uugong Park. O, di ba? Tapos ayan ang simbahan. Wala palang salamin, pwedeng pumasok eh. <laughs> Ayan, simbahan. Ito, ang ito yung maliit na version ng tulay ng Morong. Tapos ito yung, ano yan? Kumandan.
Ganda.
Munisipyo. Ito yung, ito, hieroglyphs. Di, bato siya nagaling sa ano?
Andromeda. <laughs>
<laughs> Sa outer space. <laughs> Hindi. Bato siya nagaling rin sa lumang tulay.
Uh,
Nung, nung nilipat ng mga mga taga-Morong yung ano kasi kukunin ng Hapon.
<laughs> Ayan, ang tinatawag dyan ay Anyo de sixteen ninety-six.
Yung ibang ganyang bato, ano, nasunog yata.
Oh.
Sino?
Wala dyan. <laughs>
Hindi, hindi, yung ibang ganyang bato, meron nung kaklase ng elementary, atin natin lang ito. Meron silang upuan na ganyan, kinuha. Pero hindi naman pinagbabawal yun dati kasi katabi lang nila yung tulay. Siguro, nakakuha lang ng isang tipak.
So,
Tapos ginawang upuan sa kanila. Ganda.
quality.
At ito naman yung mga replika ng barko na ginagamit sa pangkalakalan.
Yan, dyan nagsumpakan sila Lapu-Lapu <laughs> tsaka si ano, Tomas Carpio.
Si Magellan. <laughs> Wala.
Nagsumpakan ba naman?
Ayan. Sabi, uy, lapu-lapu, lapu-lapu, Magellan. Bakit? <laughs>
<laughs>
Rito sa Morong, sa may museum pa rin, makikita natin yung isang uh, kagamitan na ginagamit sa pagpapalamig ng mga tao. Ayun, <laughs> electric fan. Bang, pang-init.
Sinaunang electric fan.
Palamig muna tayo.
Pressure.
At yun, bago kami umalis rito sa museum ng Morong, pakita lang namin yung dalawang pinaka sikat na painting ni Rafael Pacheco. Mother and Child. Kilalang kilala ito ng mga nakukonfine sa Morong Doctors. <laughs> Kasi yun, meron naka-display rati yan. Ito pa, Mother and Child. Oil painting parehas. Isa rin palang sikat na art form. <laughs> Art form. O ginagawa ng artist rito sa Morong yung kaskas kawayan. O kaluskos kawayan pala.
Yeah.
Nagkakayos ng kawayan, nilalagyan ng design. Like this. Ayan, mga ganyan.
Tawag dyan, bulaklak.
Ayan, bulaklak.
Bulaklak, sinampagita. Kasi may ano siya eh, may, may design na sampagita.
Parang bulaklak din ah.
Ewan ko kung sampagita yun. Tapos ito naman, inahas. Ito naman, diretso. Kasi diretso lang yung pattern.
Ito lang. Ayan. Mas marami pang pattern niya na nabuo. Tapos, ang ginagawa riyan, ginagawang arko. At tulad niyan. Yan. Nakatago kasi. Pero arko siya. Nagawa sa kawayan. Naalala ko merong um, gantong festival rin dati o contest yung mga barangay yan. Nanalo ang San Pedro yata. San Pedro ba?
Oh, San Pedro.
Hmm, kasi taga roon ako eh. Hindi ko talaga alam kung sino hindi ko, hindi ko talaga alam kung sino nanalo. San Pedro na lang. Para lang may
Mga naggawa sila ng iba't ibang ano, parang Christmas decor, ano.
mm, as, ano, may design, ganyan, gawa sa kawayan.
Oh.
Panalo ang San Pedro. Taga saang barangay ka ba? Barangay.
San Juan. San Juan. San Juan.
Pwede. Pwede saan man ang nanalo sa iyo.
Oh, San Juan ang panalo sa amin. <laughs>
<laughs> Yun. <laughs> Ang nanalo, depende sa nagsasalita. <laughs>
At natapos na nga ang aming pag-iikot sa Museong Pambayan ng Morong, pero syempre hindi namin pinakita sa inyo lahat. Maganda kung mabibisita ninyo ng personal ang museum na ito at makita ninyo ang mga artifacts at mapag-aralan ang history ng Morong Rizal.
At ayun, bisitahin ninyo ang Museo ng Morong, lalo ngayong rarating na San Roque Sariling Festival. Ayan. Takits!
At hayan ang plaza ng Morong at ang Museong Pambayan ng Morong, naikot natin ng kaunti. Sana makapunta rin kayo rito para kayo naman makita nyo ng personal ang lugar na ito sa Morong Rizal. At dahil tanghali na kami, kakain muna, kakainin natin ang best fried chicken in town para sa akin. Pero sa susunod na episode na iyon, hanggang rito na lang muna. Salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod. Peace out.